Maayong buntag kaninyong tanan, mga madlang people. Hello. Welcome to my channel. Wa pa mi pamahaw. Daghan na kayong vlogger. Labi na sa Facebook. Wa na isweldo si Meta. Kaya ang mga tao na puro naman vlogger. Pero tinuod lang, daghan man pud biya ang ni asinso tungod sa vlog-vlog. Kinahanglan mag-vlogger ka, baga man kag nawong, motubang sa kamera, di ka maulaw. Noon, daghan jud kayo na dato sa Facebook karon kay uso ng mga vlog-vlog. Halos na lang siguro mga tao vlogger na, basta di lang ka maulaw. Naa gyoy kwarta sa Facebook. Kaso lang sa Facebook, ano man gud, kinahanglan ka mag engagement, engagement, collab, collab, padaghan sa imong followers, subscriber. Sa YouTube, ang ilahang standard lang, ang ilaha yung qualification is naa lang kay 1,000 subscriber, tapos naka 400,000 minute hour lang ka. So, ano naka, pwede na ka eh monetize ni YouTube. Dili parehas sa Facebook, pero sa Facebook man gud, basta na lang kay pareha gud gyapon sa Facebook, kung naa lang kay kanang, basta naa lang kay kanang isa ka video nga mo click, mapaspas gyud ang imuhang mga followers. Pero ang mga followers nimo pag sa YouTube ka, Pilipinas lang pod, dili pareha sa YouTube nga tibuok kalibutan makakita ta sa imuhang video. Tapos ang magsweldo sa imuha sa YouTube is depende kung naay Singapore, US, ano magasweldo sa imuha. So kamo guys, kung wa mo ilingaw sa inyong balay, nagsige ra mo higda og sige hulat og pakanon mo sa inyuhang mama ug papa, di mo kabalo maning kamot, pag vlog-vlog na lang mo aron mapuslan mo. Malay mo, malay nyo, mo na inyo kinatuan na. Pero ako guys, nang halay ko kay pahalag manglupad nis gawas, ang importante na halay. No. Bahalag wa ko'y tulog kay ang akong kauban purting sa baa. Lami kay tahiong baba, alas 4 na.
Laban lang gihapon ta baski wa tay kalaban. Ana lang na. Gasakit gyud akong mata. Kay man tay mahimo ani. So laban Japan man gyud ta. Pero bitaw astang kusugas hangin gyud sa gawas ba. Lupad-lupad ang mga tsanana. Pero ako di na lang ko mag-apil-apil nila dito sa Facebook kay ay na lang oy, mabawas-bawas ang swelduhanan ni Meta sa Facebook. Bahala diri ra ko ginagmay. Ang importante kanunay. Manghalay ta kay para mauga ang mga sunana. Sakit jud kay akong mata. Naa palay mata baligya. Palit na ko. Kaso wala may mata baligya, maski barter na lang unta, wala. So, kay mahimo ani. So bitaw guys, daghan na jud kaayo mga vlogger. Tanaw bitaw ko sa Facebook, mag-scroll scroll ko. Dati, ang mga vlogger lang dati sila Zainab, si kinsa tuoy katong si may anak si Kidlat. As in, kung sa mga si Borloloy, itong mga daan pa yun nga vlogger ba? Sila Boy Tapang, ganang, tingala na ka, ning kalit lagkabom, ano ba, nagkakwarta, na mga sakyanan. Tungod lang po, sa tinuod lang, dako jud ang kwarta og mag-vlogging-vlogging ka. Kumbaga lang jud kag now, magbuhat kag sarili nimo nga content, nga mo click sa mga tao, ay okay kayo. Oo. Nya, ang uban kay pag mag-vlogging sa gulan din advertisement sa sugal, kay ang advertisement sa sugal dako pud ba ang offer sila, ano? Mga 30,000 siguro a month or depende sa views. Murag depende yata na sa views. Dako pud sila og income. So, kani akong Facebook, nagsugod ni guys 2016, ako ang YouTube is 2016 man yata, oh, 20, 20, 2014 nagsugod, kaso lang na-monetize lang ko is 2 years pa. Tapos dili pud kay nakuha ng sweldo diri sa YouTube kay usahay na mo tan-aw mo skip man sa ads. Ang nagasweldo man gud diri sa YouTube is ang ads advertisement. So kung mag-escape mo sa advertisement, so wala may kita ana lang, unlike dito sa Facebook nga daghan og kita ni mga tag stars imuha, tapos sudlan og advertisement ang imuhang Imuhang video dito sa Facebook. So kato ga-income to siya. Dire nasudlan og advertisement pero nakadepende sa views. Kung i-skip ninyo ang views, ay skip niyo ang advertisement, so wala may kita. Ana lang. Pero okay lang na. Eh kuan. Mura na yun kung gusto jud ka nga i-seryoso nimo ang vlogging vlogging, nato ka oy. Kanang bisag makahuna-huna lang ka og mga vlogging vlogging, tas ang uban man gani nga naga-vlog, wala man gani nila gina-edit, no, ang ilang mga vlogs. So ana lang. Tinuod lang bitaw, dako jud kayo ang kwarta kung vlogging vlogging ka, seryoso ka. Kasi daghan man gud nag-start sa as in wala wala pa diha ni vlog. Ito kung vlogger gani sa Facebook nga si Borloloy o si Boy Bulkit. Boy Bulkit ba to? O di ba nakapalit na sila og sakyanan, naka-resort na, nakabalay na. So kita ane, katabang lang gihapon tas laing nasod. Uy, Ginoo ko Lord. Pero okay lang na, ang importante, wa ta nagsalig. Naningkamot ta. So mo to makahuna-huna na lang pud tag mag-vlog-vlog na lang siguro ta ani. Kay aron madato ta. So kita no, wa sa tinuod wa man ta nangandoy madato, ang importante nga dili pud ta nangandoy nga maharuray. Ato ang ani is makakaon ta, makapalit ta sa unsay gusto nato, ana ba? Wala ta nangandoy nga as in madato nga madato gyud. Ito ah, upuan lang. Natay nagkuan ba di ta magsalig gani. Natay kaugalingong kwarta. Mao na. Pero dugay kay ko na monetize diri, guys. Tinuod lang, as in. Hastang dugayan ako na monetize diri sa YouTube. Kasi rin ron kay lisod jud kaayo maghakot og followers, subscriber diri sa YouTube. Unlike dito sa Facebook nga unya magustuhan sa mga taong guys, scroll scroll ang imong video, i-follow ka. Ana ra man na. Pero imong mga followers dito, mga Pinoy ra pod. Dili pa diha diri sa YouTube nga imong followers na ay taga India, taga Indonesia, Russia, Amerika, Singapore, tanan. All over the world. Pati alien, pwede mo subscribe nimo dire. Dili pareha dito sa Facebook. So diri sa YouTube, kinahanglan kung magbisaya ka, pero sa mga beginner sa YouTube, dapat Ang inyong mga video, guys, Tagalog jud para dali mo ma-monetize ni YT. Ayaw nyo binisay ah. Labi na og walay mga subtitle. Kastang dugayan ninyo i-verify ni dugay kay mo i-monetize ni YouTube. So Tagalog mo, bahalag magkabakikaw ng inyong mga Tagalog, basta Tagaluga lang. Kay para dali mo monetize. Ayaw jud mo kawad ig paglaom. Habang nabubuhay may paglaom.
Ano day na day?
O ana na day. <laughs> Habang tumatagal, <laughs> lalong sumasarap. <laughs> O, di ba? Sige ko yaw-yaw dire, di nahuman ako. Ana lang man na ang kinabuhi. Ang atong kapulaw nga napulaw tag apil sa kauban kay way tugtog ambot lami kay sili ang baba. Ay nako. Sakit akong likod. So, sa wala pa nag-subscribe na ako, no? Ang ganahan mo subscribe, hala subscribe. Ang di ganahan, hala pang layas. Ana lang na. Atuwa lang, natay makita-kita. Kay usahay ka na bitaw. Kanang maghuna-huna ko sa mga kaagi ba. O di, mo pindot lang ko sa kong channel. Kay namo ko mga video dito. For memories lang ba. Sandugay dahil sunod no, magsige na tagbagkuod, sugig sungkod-sungkod ba niya. Una-una na ano to itong mga kabataan. O, di scroll-scroll lang ta sa atong YouTube. Kay naman tayo mga video dito. Ana ra na! So, mao to, guys. Bye-bye. Kay mga line ako.